Hi mga mi, bag raid natin ha si Disney Princess. Check natin kung ano ba yung laman always ng kanyang bag. Okay, so ayan. Ito po ba yung bag niya na binili namin last time. So check natin. <coughs> may nag-request kasi na mag-bag raid daw tayo. So check natin yung laman. Okay. Ah. Unang-una. Ano ni? Hmm. <laughs> <Man. laughs> ayan, may pa peel. Susa po ninyo Be open, babe. Okay, first item, Lady Peel. Oh, ginagamit <laughs> din si Princess kaya super ganda. Ah, ano pa next? Wait sa oi. Kari ka papaya, unsa pa ni? Unsa pa Unsa na? <laughs> mga kari ka papaya pang <laughs> Wait. Next. Next. <laughs> next. Okay, may chinelas. May chinelas na ano. What? What? Sa bali boy. Oh. May pa sirong po sa buhok. Mura d'yo, bong, kinahingan mong buhok. What? Okay, alcohol. Next. Ah. Burang manig buwak. Ah. Cuba ah badi pungku. Buruk ke gi e kau ni gaboy oi. Ai manan ni. Wala nah. Pai unsu diri. Ah, papanya panyo panggalaga. Ah unsei la manan eh. Unsei la Eh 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 boxcan boxcan. Ah. Ha, pencil case. Ah, oh, pagkadagalag <laughs> yeah. pag na mati at school. Ano ni Ay? Pagkadagalag na. Pagkadagalag ball pen. So, yan na po yung laman ng kanyang bag. Yung pinaka, ano, ano <laughs> yung pinaka-highlight po yung trust pills na ginagamit na ating Disney princess. Smile. Ah, <laughs> oh,